Ano nyo? Happy Father's Day po Saan <laughs> yeah. po kayo punta? Saan po ang punta nyo? Ah, sige yeah. tayo yeah. Sir Happy Father's Day po Hindi sa kayo ni sir. Happy for? Father's Day sir. Yes, thank you. <laughs> sir, happy Father's Day. Ah? Happy Father's Day po sir. Kamusta po kayo? Sir, kamang nakatambay. <laughs> Sir, ganda naman ng Aerox mo. Happy Father's Day, Sir. Ay, kung nga pala. Happy Father's Day. Habang <laughs> nakatambay, Sir. Sipag muna, sipag. Thank you, ma'am. Happy Father's Ray. Day, Sir. Happy Father's Day, Ray. Ingat po, ingat. Tay. Wow. Happy Father's Day. Huh? Ay. ay, ay po kayo? Ha? Huh? sa ka support okay, habang nakaupo <laughs> Thank you sir Agu sumosuya Hindi siguro sir ah uh, uh, exactly. ba, bare... gusto lang ako ng ng happy birthday Sir, uh, sir. sir, thank you Sir. Pwede tikker ako te sir ba bara Santo yo. tama rin. Gusto mo sumuya. Hindi na siguro sir. Sir. Para Santo. Ano? sticker pa rin sir. Thank you sir. Isang maliit na vlogger ako sir eh yan lang yung kaya kong ano sa ating mga tatay sir. Mabuhay tayo. <laughs> thank you, thank you. Bye. -bye. Salamat. Kuya, ganda ng click nyo ah. Ang ganda ng click nyo. Kaya, happy Father's Day po. Ah! Kaya, ah! ah! Kuya, yun lang nakayanan ko kay? okay. Happy Father's Day. Happy Father's Kaya. na rin. Saan po kayo pupunta? Saan po kayo pupunta? Sandalo siya yan, Happy Father's Day po Gusto po kayo habang naglalakbay <laughs> Alam ko nagtatalo kayong Alam ko nagtatalo kayong dalawa eh <laughs> uh, Father's Day po tayo huh? Happy Father's Day Salamat. okay. Thank you very much Ay, Meron akong kunting ano dito Ligado? Uwi mo! Ay, balik din tayo bye, I am the reflection of your beloved father Ayan, opo Kaya ako uh. ang napisil mo Opo, opo Opo ba papa mo? Uh, opo, kamukhang kamukha niyo po uh, Thank you very much Opo, uh, bye bye po po Kuya, happy Father's Day. Ha? Huh? Kamusta kuya? Magrinda ka muna. Pahesya <laughs> ka na. Ah. <laughs> tama, tama. Happy Father's Day. Ingat ka kuya. You ride right, ka no? <laughs> Ay, sticker ako dito. Baka bagay sa ano mo. Kaya sticker po. Kaya lang ano eh. Ah, ano pa? Tawag dito. Wala na akong bilog eh. Ubus ako. <laughs> <Happy> <laughs> <right, thank you. laughs> Ingat ah. Ingat <laughs> ah.